Hello classmate! Kamusta? Usapang spark plug muna tayo, classmate. Hirap ka ba sa pagtutono ng iyong karburador? Mahirap ba paandarin ang iyong motor at hindi mo makuha ang optimal na sunog sa iyong spark plug? Lahat ng yan ay sasagutin natin sa video na ito. Kaya kumuha ka na ng kape at humanap ng magandang pwesto at simulan na natin. Bakit mahalagang alamin at i-adjust ang sparkplug gap ng iyong motor? Mahalaga ang pag-check at pag-adjust ng sparkplug gap dahil ito ay direktang nakakaapekto sa efficiency at effectiveness ng ignition process sa makina. Dahil ang spark plug ang nag-create ng spark para ma-ignite ang air and fuel mixture doon sa combustion chamber. Kapag ang gap ng iyong spark plug ay napakaliit, so ang spark nito ay napakahina at hindi nito mai-ignite ang mixture ng maayos. Dahil dito, magkakaroon ka ng incomplete combustion at mahinang engine performance. Sa kabilang banda naman, kapag naman ang gap ng iyong spark plug ay napakalaki, maaaring hindi mag-spark or wala sa timing ang spark ng iyong spark plug at ito ay nagko-cause ng misfire at other issues. So sa pag-a-adjust ng spark plug gap base sa manufacturer's specifications ay makakasiguro ka na ang iyong spark plug ay gagana ng maayos. So dahil dyan, kapag maayos ang iyong spark plug, magkakaroon ka ng better engine performance, fuel efficiency, at overall reliability. So ngayon naman, paano ang pag-check at pag-adjust ng spark plug gap ng motorcycle? Sa pag-check ng spark plug gap ay kailangan mo lang ng sparkplug gap tool, yung maliit na tool na specifically designed para ma-measure at mai-adjust ang gap. Kung wala ka naman ito, pwede ka rin namang gumamit ng feeler gauge na katulad nito. So ang una mong gagawin, classmate, tatanggalin mo lang ang spark plug cap at kailangan mo lang ditong gumamit ng spark plug wrench o at saka nitong screw driver. So iikot mo lang ito ng counter clockwise. So kapag lumuwang na ito, pwede mo na itong ikutin gamit lamang ang iyong kamay hanggang sa ito ay matanggal mo sa makina. So bago mo i-check ang spark plug gap ay kailangan linisin mo muna yung iyong spark plug gamit lamang ang wire brush or kung meron ka namang spark plug cleaner ay mas mabuti para naman ma-remove ang mga deposits or mga dumi sa iyong spark plug. So dito, mas magiging madali at magiging accurate yung pag-measure mo ng gap.
So sa pag-check ng sparkplug gap, titingnan mo muna kung maliit ba ang gap or malaki ang gap. At titignan mo sa iyong owner's manual kung ano ang nire-recommend ng manufacturer. So sa akin dito ay mayroong 0.7, so equivalent of 0.70 mm. So gagamit ako dito ng feeler gauge para i-check kung okay ba ang clearance. So maliit po ang gap, kaya ang gagawin ko, gumamit ako ng pliers at ito ay niluluwang ko ng konti-konti lang. Kapag gumamit kayo ng pliers dito, classmate, ay huwag ninyong pagkasobrahan at baka ito ay maputol. So ayan, i-check mo ulit. Chinek ko ulit kung sakto na ba yung gap niya sa 0.70 mm. Yan. At okay na, classmate. Goods na to. At kapag okay na ang gap ng iyong spark plug, ay i-reinstall na lang natin ito doon sa ating makina. At gagamit ka dito, classmate, kung meron kang torque wrench para mai-tighten ng maayos yung iyong spark plug ay mas maganda, pero kung wala ay wag na wag mong pakahihigpitan, classmate, ang paghihigpit dito sa spark plug dahil maaari itong madamage yung thread at ma-lost thread ito. So kapag ito ay naikabit mo na, ay ibalik lang natin lahat. Ilalagay natin yung kanyang spark plug cap at itetest mo na ito ngayon, classmate. At kapag ito ay tinest mo, papakinggan mo yung tunog. Kapag ito ba ay mayroong unusual na ingay or may misfire. Kapag lahat ay okay naman ang sounds, normal naman, ibig sabihin successful ka sa pag-check at pag-a-adjust ng iyong spark plug gap. Hanggang dito na lang, classmate. Sana ay may natutunan ka sa video na ito at kung mayroong value ang video na ito para sa iyo, ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at like and share mo na rin, classmate. Bye-bye!